It ain't Kurt, baby.
Your call has been forwarded to an automated voice messaging system. At the tone, please record your message. When you've finished recording, you may hang up or press 1 for more options.
Yeah, yeah. Pwede ba na pakisabi sa'kin kung papa'no ko uusad, yea? Kasi sa tuwing wala ka hangin sa palibot tila ba unti-unting nauubusan, yea. Di ko rin malimot mga oras na kasama, titigan natin sa kada pagdampi ng mga labi mo ay sana dito na abutin ng umaga. Ayos na sana lahat kaso nawala ka, biglaang umalis, ang dami ko pang sana. Pwede bang pakibalik yung dati, mga salisihan pati pagdampi ng labi. Ramdam ko gustong sabihin kahit di umamin, palihim pagkapit, ang dilim pasapit na. Pagkasama kita laging good vibe, yea. Hahatid ka sa inyo sabay halik ng good night. Baby, I'ma make it right at kung sakali man na pagbibigyan mo ko kahit one time, yea. Kaso di na mauulit pa, eh di sana nung kasama ka sinulit na. Kahit pagkikita natin patago at tayo lang ang may alam ay nakaukit na. Kaso lang ang panahon hindi sang-ayon kaya landas natin ay nagsalisi. Kahit na panandalian lang ang mga kaganapan ay hindi ko rin malimot. Kaya pwedeng pakisabi kung papa'no ko uusad, yea. Kasi sa tuwing wala ka hangin sa palibot tila ba unti-unting nauubusan, yea. Di ko rin malimot mga oras na kasama, titigan natin sa kada pagdampi ng mga labi mo ay sana dito na abutin ng umaga. Ayos na sana lahat kaso nawala ka, biglaang umalis, ang dami ko pang sana.
Yeah. <laughs> Parang kailan lang nakasama ka sa kama. Parang kailan lang tinupad ang mga balak. Makasindihan na to hanggang umaga. Pilit iniisip kung ba't napag-isipan mong lumayo pagkat hindi to tama. Mas bumaba na, di na gumagana ang isipan kakaisip kung ba't nawala ka. Ang daming plano ang nasayang nung ikaw ay umalis. Hindi matiis magpakalasing. Kahit napilitin ang sarili na ikaw ay ibalik dito sa tabi ko ay imposible mong gawin. Sumagot ka naman na magliwanagan kung ano bang kasalanan. Di sumasagot telepono tinatawagan. Hirap ng ganto, ako lang yung nahihirapan.
Pwede ba na pakisabi sa'kin kung papa'no ko uusad, yea? Kasi sa tuwing wala ka hangin sa palibot tila ba unti-unting nauubusan, yea. Di ko rin malimot mga oras na kasama, titigan natin sa kada pagdampi ng mga labi mo ay sana dito na abutin ng umaga. Ayos na sana lahat kaso nawala ka, biglaang umalis, ang dami ko pang sana.
Hey baby, it's me. I was just calling to chat with you a little bit while you're on your break, but I guess I just missed you or something.